Hi, good morning sa inyo at <laughs> welcome sa panibagong vlog na naman. <clears throat> Saturday na naman. So, ako lang yung mag-isa dito ngayon sa bahay. Si Missus pinapasok nung amo niya at may sakit kasi yung yung nagtatrabaho pag Saturday. So, ayun, uh, si Missus muna yung pinapasok. Kasi nga, uh, kailangan maglinis ng bahay, di ba? Eh, yung dalawang bata, sobrang aga nagising eh. Tingnan nyo, anong oras na ba? Anong oras na? Teka lang, wala pala akong relo dito. Ayan. nine thirty-three na ng umaga. So, kanina ginising ako ni Kuya, nung anak namin panganay, at niyayaya akong mag-market. <laughs> Pero sobrang aga. Ah, six thirty yata ng umaga. Gusto na umalis. Eh, ang problema, gusto ko sumama, pero ang problema, eh, ayun nga, ah, madami pa akong gagawin eh. Bukod sa magluluto ako ng tanghalian, eh, maglalabas ako kay Posty. Kasi si Missus baka hindi niya malabas kasi may trabaho siya. Kaya hindi na lang ako sumama. Pero nagbigay naman ako ng pera kay Kuya kung sakaling may makikita siya ng pambenta na kahit five euros, bilhin niya. Nagpadala ako ng uh, ten euros para dalawa yung mabili niya. So, sabi ko sa kanya, kahit mabenta lang ng tigta ten yung isa, kahit, kahit ten euros lang din yung, yung kita, okay na, di ba? So, ayan, kakatapos ko lang mag-upload. Ah, hindi ko pala na-upload. Kakatapos ko lang mag-edit. Ayun. Ayan, sa cellphone ako nag-edit. Ang gamit ko ngayon ay ang CapCut. Tsaka yung application ng D J Mimo ng D J I. Okay din, okay din gamitin. Kaso nga lang, mas ma- mas madali yung CapCut. Pero kagandahan doon sa D J Mimo, katulad nitong video na to, eh walang, walang ano dito sa baba. Sa ba, basta sa baba na nakikita nyo na to, walang yung logo ng ano, CapCut. Pero pag tinignan nyo dun sa mga last na vlog ko, makikita nyo may maliit na CapCut dito sa baba ng vlog ko. Pero ngayon, wala kasi nga dito ko inedit sa ano, application ng D J I. Medyo, medyo matagal siyang gamitin, pero kagandahan naman doon eh, walang bayad. Walang watermark na walang yung logo sa baba. So yun, good morning sa inyo at ay, sarap matulog ngayon. Palibasa, malamig ng konti. Aga rin pumasok ni Missus alas otso trenta yata. Ayun, pasensya na kayo, medyo makalat pa yung aming kwarto.
Nandito pa yung pangpiring ko. Hindi ako nakakatulog pag <laughs> walang ganito sa mata. Ayan, mas komportable yung tulog kapag may ganito sa mata. Ay. Si Posty nag-aantay na yon. Ah, nandun pala sa ano. Ah, nilagay ni Missus sa terrace, sa kusina. So, tingnan natin yung kusina. Kung ano bang makakain ditong umagahan. Posty! Hindi ka nilalamig yan. Dito ka sa loob. Malamig. Nandun siya sa labas, eh, nakatambay. Nandito na yung dalawang bata. Dumating na. Pangit ng panahon. Parang mag-i-snow. Ang lamig ng mahangin. So, nag-prepare si Missus ng ano. Bait talaga ni Missus Tingnan nyo, bago magtrabaho, nag-prepare muna siya ng juice. Sino to? Ah, dito na yung dalawa. Saan kayo kumain? Kumain na kayo ng umagahan?
Sì.
Ano kinain niya? Lechon.
Eh, Pizza.
Lagay mo doon yung sapatos mo.
Mm.
Ito yung pinabili ko kay kuya. No, no, doon mo muna ilagay. Madumi eh. Lalaban muna yung ilalim niyan. Ano mga nabili niya? Ano maganda to ha? Ano to?
No, giacca, però è piccola.
Io ho comprato delle scarpe.
Sapatos? Ano size niyan?
quaranta.
Para sa'yo yan.
Sì.
Ba't ang ganda?
S B.
Wow. Susuotin mo to?
Certo.
Ba't parang fake?
No, no, è vero.
Pero, ba't parang ano siya? Ano? Plastic na?
Eh sì.
Eh, però mi sa che così.
Ayan, ano pa yan?
Poi questo.
Jersey?
Sì, jersey di hockey.
Ah, pambenta yan.
Sì.
Hockey.
Questo.
Original ta?
Eh, non so che marca è.
Schumacher.
Pero parang anong, ano nung tela na?
No, è hockey.
Oh. Yung isa.
Poi questo è per nonno.
Wow!
Nike.
Bibigay daw nila kay lolo nila. Nike. Jogging pants. Magkano bili mo dito? Five?
Eh sì.
Five euros ang bili nila. Yung akin, ito. Video mo muna ako. Ayan. Dalawa na bili mo.
Ah sì, cinque euro a testa. Ma non metterlo lì. Dopo non lo trovi più.
Ano to? Wow. Nirvana?
Sì.
Nirvana. Uy, tinanggal yung tak.
Non c'è L'etichetta, però è bello.
Tinanggal yung tatak. Pero walang problema yan. So, siguro ten euros lang ito mabebenta. Pero five euros lang yung bili dito. Eto.
Ecco.
Nike. Wow, maganda to ah.
Eh sì.
Anong size nito?
L.
L. Ah, ano lang din to? Eh, ano lang din to? ten na.
Secondo me quindici entrambi, venti anche.
Ah, fifteen isa.
Anche venti.
Ito mukhang mabebenta ng ano. Ah, fifteen siguro hanggang twenty. So, yun. Ikaw, ano mga nabili mo?
Ah, questo.
Ito kay Kuya.
E questo.
Jacket?
Sì.
Magkano bili mo dito? Magkano bili mo dito?
dieci. dieci.
T C. Wow. Pabenta mo to?
Sì.
Rocawear.
Sono
Ito dati yung meron ditong shop dati ng Rocawear sa Sentro.
Davvero?
Mm-hmm.
Davvero?
Sinusuot to ng mga hip-hop na
Eh sì, eh, anche i pantaloni.
yung mga hip-hop na taga rito dati. Mahal tong brand na to. Ayun, to, ayun sinusuot nila itong jacket na to. Pero ngayon wala na. Sa Corso Cavour meron dati dong shop ng Rocawear.
tre.
Ano to? Mga pantalon?
No, già.
Jacket na leather? Mabenta mo rin to?
Sì.
Oh, medyo mahal to. Bigat. <laughs> Uy, parang may laman ang bulsa.
Vedo. Dopo.
At ayan, isang pantalon. Magkano nagastos mo?
Io trentacinque.
thirty-five?
Sì.
Wow. Baggy. Pantalon. Ikaw, magkano nagastos mo?
trenta.
Malaki-laki nagastos nyo, ha?
Eh già.
<laughs> Yung akin, ten euros lang yung nagastos ko eh. Si, uh, si Basti, uh, thirty?
Sì.
Si Kuya, thirty-five. Pero, siyempre, may balik naman yun, di ba? May kikitain naman yun. So, ayan. Bumili ako ng bigas. Ayan. eighteen kilos. Jasmine rice, one hundred percent. Ito kasi yung mabango na bigas na binibili namin. Hindi ko lang kasi kung mahal eh. Kasi mm, hindi ko na ulit naranasan kung bumili ng bigas sa atin, kung magkano ba yung presyo. Bale, bili namin dito, eighteen kilos. Uh, ano siya? Uh, thirty euros. Bale, thirty euros, two K, two thousand pesos. eighteen kilos. Ayan. Mamaya sasalin ko yan dun sa aming bigasan. At ayun nga, magluluto sana ako ng tanghalian na ano, yung bagnet, yung request ni Missus Pero, Tumawag yung amo ni Kuya, nung anak namin panganay, eh hindi na siya pinapapasok kasi kukunti naman daw yung kliyente sa restaurant. At total pumunta kami dun sa village na pinuntahan namin nung last two weeks yata. Hindi ko alam, hindi ko matandaan. Yung outlet na maraming tindahan, yun, pupunta kami doon. So, hindi na ako magluluto, baka doon na lang kami kumain para mabilis lang makabalik ulit kami agad ng maaga dito at mapagpahinga ng medyo masarap-sarap, di ba? And hintayin na lang namin si Missus Mamaya pa naman ang labas nun. Anong oras na? Ayan o, eleven fifteen pa lang. And labas siguro nun mga twelve thirty. So, ano muna kami? Pahinga muna kami. Konting PlayStation muna kami ni Basti. <laughs> Nahamon ako ng ano eh, N B A eh, basketball. Ayun, kasama na namin si Missus At papunta na kami dun sa ano, village na pinuntahan namin nung nakarang linggo para magtingin-tingin kung anong sale, di ba? Umpisa na yung sale eh. Biro nyo, nakakabili na kayo ng mga t-shirt na ano lang, seven euros.
Red white.
Murang-mura. So, yun, pumunta kami doon para yan nga, tumingin. Ito si Missus oh, gutom na gutom na.
Gutom na.
<laughs> Basti, siyempre si Kuya. So, let's go. Ay, malapit na namin. Doon kami pumunta sa restaurant kung saan kami kumain nung birthday ni Missus Ayan o, nasa harapan kami ng lake.
Na.
Lake yun, nasa unahan namin na yan.
Ah.
Bale, dito rin yung way na pupuntahan naming village na tindahan ng mga ano, uh, mga damit.
Abbiamo mangiato.
Uy, mukhang maraming nakaparking. Ha?
Yun, parking na. Ayun, oh.
Ah. Parcheggio lì?
Ang kidik eh.
Qui?
Hmm.
Bibili.
Harap muna ng parking pero meron dito mas malapit. Ay. Gutom na. Si Missus gutom na gutom na eh. Galing pa sa isang trabaho eh. Ay. Let's go.
Ang ganda ng views, ah. Kaka-relax. Puro ano yan, uh, olive. Olive trees. Ito yung pumunta namin, restaurant. Let's go.
Isa lang pala nilagay na pretura.
Hey!
Eh, di pinagbayad pa ako ng isa pa.
See? Ayun, kain na na. Buti na lang, mabilis ang ano, ang pila. Pero ang daming tao. Grabe. Nakakuha agad kami ng pwesto.
Pata eh.
Ah, lake. Sarap. Ha?
Quanto hai pagato?
Umorder kami ng inihaw na gulay.
Fanno tanti soldi questi ogni giorno.
Siyempre, tinapay.
Lo cucinano molto bene, no?
Inihaw na karne. Pritong isda. And siyempre, meron din ito. Ano isda ba to? Bakala. <laughs> Na isda. Hindi ko alam kung anong, kung paano tawagin sa Tagalog. Yun lang. And bon appetito. Hmm.
Ni Kuya, aspetta.
Busog. <laughs> Ay, busog na busog kami. Grabe. Dito ako pumwesto sa likod. Sigurado makakatulog ako nito. Basta huwag ka matutulog ha.
Mm.
Kwentuhan kayo ni Kuya.
Ah, mettila.
So, ayun. Uh, pagkatapos namin kumain, pupunta na kami dun sa uh, village na pupunta namin. Medyo, ano pa, uh, malayo-layo ng konti. Uh, ilang minuto? thirty-six na. thirty-six minutes pa. So, ayun. Tulog muna ako siguro mga twenty minutes. And, grabe. Busog na busog ako. <laughs> Dinala na namin yung tubig. Tapos yung natirang uh, isdang prito, pinaghati na lang namin ni Kuya. Pinilit na namin ubusin. Punong-puno tuloy ang tiyan. So, ayan. Biyahe na. Let's go. Hi, andito na kami sa Valdichiana Village, Land of Passion.
Ano, ang ganda, no? Sukat ko parehas.
Ana? Ano suot mo parehas? Ah, pa six twenty-five na. Ayan. So, ayun, uwi na kami ng Perugia, na lugar namin. So, si Missus pupunta dun sa ano, hospital. Eh, sinama na naman yung si Papa. Yung Papa niya, eh, kailangan niyang tulungan si Mami sa pagbabantay. Uh, hatid na lang ni Kuya mamaya pagkatid sa amin. And sana naman walang walang ano no, walang grabe na mangyari, di ba? Yun, nandito na kami sa hospital. Ito yung hospital dito sa amin. Yan. Saan ka ba, Babachi? Hindi ba sa Pronto Soccorso?
A dopo.
Ciao.
Dopo vengo, ma eh.
Sì, chiamami.
Susunod ka?
Sì, sì.
Okay.
Ciao, sa likod wala.
Vai, vai.
Ciao, dopo.
Ciao, Chi.
Ciao.
Oplà.
Dopo. Ayun, uwi na kami ni Basti. Tapos, uh, si Kuya, ano dito, babalik dito. Para pag kailangan ng siguro mga magdadrive, eh, nandiyan si Kuya. Ay, andito na kami sa bahay. Ayun, bumaba na si Missus dun sa hospital. Kasi nga masama na naman yung lagay ni Papa, ni Papa niya. Eh, nasa emergency room. Kaya nung nasa ano kami, dun sa village na pinuntahan namin, uh, medyo inaaliw-aliw ko siya para hindi siya masyadong mag-isip ng iba, di ba? Ayun. Maganda naman doon ay nakarating na siya doon sa hospital. Makikita niya na si Papa niya, di ba? And ito yung binili ko kay Missus na ano, sinusukat ni <laughs> Basti yung isa eh. Na tawag dito, hindi ko alam kung pambahay ito, slippers o panglakad eh. Ayan yung isa sinusukat ni Basti oh. Hindi ka siya sa'yo. Baka masira lang.
No, a me non, no, a me non c'entra.
Ha?
Non c'entra.
Baka masira. Ayan oh. Ang ganda. Diba? Pang taglamig eh. Ito na yung loob. May mga himulmol. Hmm. Balik mo sa box ha, pag hindi mo kailangan. And, ayun, si Kuya, binilhan ko rin ng kailangan niyang gamitin sa sa April pa naman yata to. Dahil, ayun nga, magkano siya na mag-attend ng kasal sa Canada. Makakapunta ng Canada si Kuya. Eh, syempre, kasal ng pinsan niya. So, binilhan ko siya ng susuot. Ito. Yan, kompleto yan. Eh, tamang-tama naman dahil sale. Oh, di ayos na. Meron na siyang susuot, di ba? Hmm.
Formal na formal siya dyan. And si Missus na daw yung bibili ng long sleeve. So, ayun. Importante naman. Meron na siyang ganito. Kasi minsan, uh, kailangan din naman ito. Hindi lang naman dun sa birthday ito gagamitin. Minsan may mga okasyon na pupuntahan na siyempre mga importante. Eh, kailangan to. Itong damit na to. Yun lang. At ayun. At dahil sa alas dos pa yata kami lumabas. Ayan ang oras na ngayon. seven na. five hours na itong nasa loob ng bahay. Ha? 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 <laughs> Let's go na. Hmm? Dalhin ko muna siya sa labas at papaihin, papataihin. At para makaano rin siya, makakuha ng fresh air, di ba? Ayun. Ako na lang. Nandito naman si Basti. Si Kuya, ayun, nandun. Nagbabanyo lang. Tapos babalik siya dun sa hospital. Dahil gusto niya daw samahan si mama niya. And ako naman dito samahan si Basti sa bahay. Kasi hindi naman kami pwedeng tumigil doon ng matagal eh. Alam niyo yun, uh, hospital yun kasi baka may mga sakit lang na makahawa kay Bunso, eh, mas mahirap, di ba? Mas, mas lalong lalala yung sitwasyon. So, dito na lang kami ni Basti sa bahay. At hintayin na lang namin sila. Luluto na lang ako. Yun.